Narito ang pinakamaswerteng numero na dapat mong tayaan sa Lotto ngayong June 1, 2023. Ito ay base sa iyong zodiac sign. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video. Para sa mga Aries, maswerteng numero 19, 23, 28, 30, 32, at 37. Sa Taurus, 18, 22, 24, 29, 39, at 41. Sa Gemini, 2, 7, 11, 15, 17, at 25. Sa Cancer, 16, 24, 27, 36, 38, at 40. Sa Leo, 5, 14, 16, 27, 30, at 33. Sa Virgo, 2, 10, 15, 17, 28, 38. Sa Libra, 16, 20, 21, 26, 27, at 34. Sa Scorpio, 11, 15, 29, 30, 35, at 42. Sa Sagittarius, 16, 18, 23, 28, 38, at 41. Sa Capricorn, 9, 13, 16, 19, 22, at 26. Sa Aquarius, 7, 16, 20, 21, 32, at 34. At sa Pisces, 21, 24, 28, 30, 38, at 42.